Bakit kaya ang mga bahay na ito ay patuloy ang paghihintay na maipamahagi sa mga nangangailangan at sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda na kay tagal ng panahon? Sabay-sabay nating imbestigahan at alamin ang mga dahilan o ang mga malalalim pang dahilan kung ito ba ay bunga ng mga korupsyon o talagang maghihintay lang ng ganong katagal na panahon. Pabahay ni Yolanda.
Welcome back to my channel, this is Master G. Lahat ng Pilipino, pangarap halos, ang magkaroon ng sariling bahay kahit ako. Sino ba naman ang ayaw? Pero yung bahay na inilaan para sa'yo, abutin ng ilang taon, abutin ng ilang dekada, or mahigit isang dekada, ay hindi pa rin po natirahan. Anong yung magiging reaksyon? Panoorin ang buong video upang mag-imbestiga, magtanong-tanong tayo kung bakit naging abandonado ang mga bahay na ito, pabahay, galing po sa bagyong Yolanda. Dito po tayo ngayon lumipad sa Tacloban, sa Leyte, upang mag-ikot, mag-imbestiga kung ano ba talaga ang mga dahilan. At mapapansin ninyo dito pa lang sa bukana ng ating pinanggalingan ay talagang ngayon pa lang sinisimulan halos ang daanan na para bang dapat dati pa. Ano ang nangyari sa pondo? Ano ang nangyari sa mga pabahay na ito na inilaan para po sa mga nabiktima ng bagyong Yolanda? Way back 10 years, 12 years ago. Samahan niyo ako sa buong video mga master. Huwag kalimutan mag-subscribe kung di ka pa nakasubscribe at hilig mo yung mga ganito. At tara na, ikutin natin ito. Ito yung pinaka-school nila. Ayan. Sige, straight lang, sir. Yung school. So, pwede pala siyang i-customize katulad nito, itong isa na to. Itong ginawa na to. Okay naman siya. Ito, tanong natin. Hello, magandang araw. Tanong lang. Tanong ko lang, ito bang ano, pabahay, kailan daw yung titira ng mga tao?
Kunti?
Ha? Kailan daw titira ng mga tao itong mga pabahay?
Hindi ko alam.
Wala pa idea.
Vlogger ka?
Yes po.
Anong pangalan?
Master Gala po.
Sige.
Ako po. Tawag dito?
Ako na YouTube?
Opo, YouTube.
Hindi ko alam na.
Wala kay kabalo.
Hindi.
Okay. Sige, bigyan kitang sticker, sir. Ang dami, oh.
Opo.
Ito pa.
Ayun no, may mga tinubuan na ng saging, nagbunga na yung saging. <laughs>
Sa kanila dun. Sa kanila.
Ha?
Doon. Yung saging.
Kaya nga, ibig sabihin, pwede nang taniman ng punong saging yung ano, mga pabahay. So ito, mapapansin nyo sa part na ito, may malaking ano dito, tawag dito, yung nagpa-flat dahil inaayos na raw at ito raw ay matitirhan na. Pero mga master kasi, nandito tayo upang alamin kung ano ba talaga ang story behind of this. Wow, nag-i-English yung Master G. So pagdating dito, nangingilabot ako dahil hindi ko alam yung pakiramdam. Dahil yung nakikita ninyo na ito ay mga pabahay na sadyang inilaan po ng gobyerno para po sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Bakit inabot ito ng ganitong katagal bago po maisurrender o maibigay yung pakinabang? Bakit ganun katagal? Kasi parang ngayon pa lang nire-ready kasi yung nadaanan natin kanina, yung mga kalsada, parang ngayon pa lang inaayos. So ito naman, tignan nyo, parang may mga bagong itatayong poste dito. Ito, napakarami nito mga master. Ayan, hanggang dun. So maya-maya magpapalipad tayo ng drone para makita natin kung gaano kalaki yung sakop ng mga pabahay dito para po sa mga binagyo na way back 2013 pa. So ilang taon na ngayon mga master ang bagyong Yolanda na napakatagal na. So mapapansin nyo rito sa part na ito, ayan, nakikita nyo, wala pang totaling mga pintuan ang bawat bahay. At tignan ninyo dito, tinatayang almost 200 ang mga bahay dito na nakatayo na.
Ito nga pala yung daanan bago ka makapasok sa pinakaloob ng subdivision na tinatawag nga nila dito sa Tacloban, at yung iba ay naayos naman at kumpleto, natirahan na talaga. Pero aalamin pa rin natin kung bakit hanggang ngayon ay patuloy na iniiwan din ng ibang mga nakatira dito ang kanilang bahay. At napakarami pa rito sa unahan na may mga nakatira na rin. Bakit kaya parang iniiwan din nila yung iba? Pero dito sa part na to ay masasabi mong matagal na nga silang nakatira mula pa lang ipinagawa. Kaya itong mga nadadaanan nating bahay ay ito pa lang yung pinakabungad. Hindi mo aakalain na sa dulo nito ay may mga ganitong itsura ng bahay na kagaya nila kahit sa disenyo, pero parang naisantabi lang. At may naghihintay na kukuha sa kanila kung kailan sila pwedeng kunin.
So kung iikutin natin, halimbawa papasok tayo sa isa sa mga bahay dito. Nagloloko kasi itong camera natin. No?
Maganda, malaki yung sakop. At sa tingin ko mukhang matibay naman yung pagkakagawa. Ang nakakapagtaka lang, bakit hindi pa ito naiayos o nai-surrender sa mga tao na dapat mapakinabangan ito. Kaya lang may mga part talaga na hindi ano yung pagkakagawa. Ayan o. So yan, sa part naman na ito sa kabila, yan. May mga nakatira naman din dyan. Naayos na yan. Sir, pwede magtanong? Na marami pang bahay dito na walay nagpuyo ba? Bukod dito.
Marami. Yan, marami yan.
Tapos yung saan pa yung merong walang bubong daw?
Bubong.
O yun na walay atop ba?
May mga atop man yan.
Hindi, katong na, walay na finish. Kasi nakita ko sa vlog.
Wala, puro may atop yan.
Ah, gibutangan ng atop. Bago lang ba siya nabutangan ng atop?
Oo, mga bago yan.
Ah, bago lang. Pero sa una wala siya atop.
Oo, wala atop. Kailan na vlog, kailan siya nag-vlog? Anong buwan?
Ah, siguro mga 6 months ago.
Ah, tapos na.
Ah, kaya pala.
Nagawa na. Pati yung dyan, nagawa na.
Katong, di ba na-vlog daw, daghan daw may yung haunted ba? Yung <laughs> Oo, di ba sabi dun sa vlog, ano daw, may multo-multo daw.
Haunted. Magnanakaw marami. Oo, hindi multo.
Ah, maraming magnanakaw.
Oo.
Oo. Kasi ito yung harap ng school, tapos, ano, di ba naitayo to para sa Yolanda?
Yan, yan. Oh, ang kwento ito, bago ito itayo yung ito, bago ito itayo, dati ito parang burol.
Mutang ko. Bundok. Ah, burol.
Tapos yung plinat, ginawang paaralan.
Oo.
Tapos ginawang bahay dito.
Pero ibig sabihin, sir, hindi pa siya plano para kay Yolanda talaga. Kumbaga naka-ready lang.
Di, nakaplano ito, si Yolanda.
Ah, nakaplano.
Oo, oo. Nung matapos yung Yolanda, ito yung mga dagdag pa na bahay na ginawa.
Meron pa ba sa mga ano dito, yung part na area na wala pang nakatira? Meron pa ba dito? O ito lang?
Dito meron, tapos doon sa iba na area, pero kunti-kunti na lang. Pero ito dito, pinakamalaki dito.
Ba't sir yung iba, tanong ko lang po, ba't yung iba po parang ano, iniwan yung bahay nila, tinirahan lang saglit, tas iniwan?
Yun lang hindi namin alam.
Nasa 100 plus po itong mga bahay dito.
Sobra.
Sobra pa.
Sobra pa yan.
Oo.
Hanggang ikutin mo yan doon sa kabila.
Taliwas o kontra dun sa unang sinabi ni Kuya na residente dito, lahat daw ay nagkaroon na ng bubong o may bubong na. Pero ang mga part na ito ay wala pa. Dito naman sa bahaging ito ng mga puting bubong ay may mga nakatira na malapit dito sa school. Pero 2013 din itinayo yung mga sabay-sabay. At ang sabi, natanggal din daw ang ilang bubong niyan nung may dumating pang bagyo. Sa madalit sabi, may panibagong bagyong dumating na hindi pa rin naipamahagi at ngayon lang ito inaayos isa-isa.
So mapapansin nyo yung isang to, wala pa siyang kompletong bubong, parang ini-install pa lang. At ito, wala ding sariling or wala pang kompletong ano, para sa CR, mga pangpalikuran. At dito naman, another set of abandoned places or houses na inilaan.
Tutok lang hanggang dulo dahil malalaman natin sabay-sabay ang kasagutan kung bakit tila ito'y nasayang o mapapakinabangan na ba. Sa ating ang pinalipad na drone shot ay makikita kung gaano kalaki ang bahagi ng mga hindi pa natitirhan. Ang halos karamihang pulang bubong na yan ay may mga nakalaan na daw na pagbibigyan.
Naghahanap pa tayo ng taong gumagawa para magtanong. Ito, nakikita nyo, may mga number siya. May mga number na nakalagay dyan. 14, 15. Tapos merong part dito ng Bisaya na hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. Ayan. Pakitagalog na lang po, guys. So, yun. Ang sabi ko na lang doon sa ibang nakausap ko para kasi wala na tayong masyadong question ay nilalagay ko po kasi sa isang dokumentaryo itong mga bahay na. Tignan nyo to, oh. Napakarami pa rito, oh. Hanggang dun. Eh, yun yung school nila. Yan yung part na yan. Na ipinatayo din. Pero may okay yan. Bakit hindi pa raw po natatapos or natitirhan? Wala pang ano?
Yun lang. Matatanong mo yan doon sa kuwan. Yung munisipyo.
Sa munisipyo.
May malakas na bagyo nung December.
Oo.
Nakalimutan ko na nung taon yun.
Opo. Sige, sige, sige. Salamat.
Nawasak yung ibang mga yung mga yero nilipat.
Oo. So kasabay po ng school tong pinagawa, tong buong compound na ito.
Oo. Oo. Sabay yan.
Okay, okay. Sige, sige. Salamat po. Thank you po.
Oo.
Nagtanong-tanong at nag-ikot-ikot pa nga ako upang alamin kung meron pa bang bahagi ditong napakarami pang abandonado. At natuklasan ko na ang ilang mga tao dito ay ayaw magpa-interview o ayaw sagutin yung mga tanong na ating itinatanong. Kasagaran o kadalasan din ng mga nakakausap natin ay sinasabing talagang dito na sila nakatira. 2013 pa nga nung ipinatayo ito. Minabuti kong maghanap pa sa bandang dulo ng mga bahay at ito ang aking na-discover.
So dito pa lang sa daan, makikita nyo na hindi pa pulido at hindi pa rin ayos yung kanilang daanan dito. And then, ito yung part naman. Yan. Tingin tayo sa isang, pasok tayo sa isa. Okay. Tingnan nyo, oh. Tinubuan na ng mga damo-damo sa ibabaw.
Actually, hindi pa siya totaling tapos. Paano ipapamigay yan? Yun, hanggang dun pa, oh. Hanggang dun. Ay, may naglalakad. Tara. Pero itong kaharap, meron ding iba-iba. May ilan-ilan lang din nakatira. Yan. Ito nyo, may sasakyan pa. Ano nangyari sa mga pabahay dito? Yung iba meron na. Ayan, oh. Yung iba meron na. Balik tayo dito sa may school. So, ayan, nagre-recording slow kasi tayo. Meron siyang kaharap na napakalaking bundok. Ayan. Ito yung school. Sobrang init.
Sa tagal ko nag-iikot ay may maswerte tayo nakausap na tao.
Ito, tanungin natin to si Kuya. Sir, gandang maayong adlaw. Sir, tanong lang sir, kailan daw ito matirhan? Kailan daw po ito matirhan?
Hindi ko alam. Hindi.
Wala pa'y nagawas.
Di ako maaram, di ako trabaho doon din. Dito ka magtanong yung ano man.
Ah, okay. Pero saan kayo nakatira dito din? So, yan. Meron pang ano, may... Ito pala may nakatira na. Yan, si Bantay. Hi, Bantay. <laughs> Tanong lang, sir, kailan daw po yan maano? Di ba bago lang yan gi-renovate?
Oo.
Kailan daw po yan matitirahan? Na may idea?
Baka yung may turnover kasi ngayong December yata. Ano, mag-take kaso mga ano lang, mga 40 piraso siguro.
Ah, bibigyan ngayong December. Eh, ba't ang dami? Almost 200 to, di ba? Or 300 plus.
300 plus.
So, bakit daw ganyan inabot? Di ba panahon pa ng 2013 to?
Yung
Ba't daw po, ano, wala kayong alam, idea?
wala, sir.
O, sige, sige.
Pero yung mag-turnover kami ngayon, mga ano, 40 piraso lang Oo, dito.
40 tao. Ngayon, dito. December?
At saka pati ito siguro. Oo.
December pa. Okay, sige, sige. Salamat, sir. Ano yung requirements daw para bigyan ka nito?
Hindi ko alam, sir.
Pero talagang para to sa mga binagyo dati. Okay, oo. Sige, sige. Salamat, sir. So, dito tayo sa part naman na to. Pasok tayo. Ito yung mga part pala na ite-turn over ngayong December. Tignan nyo, ah. Grabe, no? Tignan nyo, may mga uniform. Yan. Ang gaganda. Tapos, ito naman yung mga part na ano, 40 tao lang daw o 40 bahay ang pagbibigyan ngayon. Out of 300 ngayong December. Siguro, baka nilalakad pa. Eh, pasensya na po sa munisipyo na nangangalaga po nito. Wala naman po akong intensyon na ano, na something na masama. Ano lang naman ako, simpleng vlogger lang naman na nagtatanong din kasi bawat Pilipino naman po, di ba, alam natin, gusto niyong magkaroon ng sariling bahay. Paano po ba o ano yung mga sistema para Para magkaroon ka po ng sariling bahay ng ganito na inabot pa po ng ganitong katagal, way back 2013. So yung iba pinagparadahan na lang ng motor. Ayan o, may mga tubig. So yan yung mga parang ginagawa pa. Ang dami hanggang dun. So papaliparan lang natin drone, hindi na natin to masyadong mapapasok isa-isa. Dahil nga, mga construction yung iba, yung nakatira. Subukan pa natin tanungin dito sa iba, hindi lang isa. Sir, pwede mangutana? Daghan pa mga balay dito na walay nagpuyo, nakatira?
Oo, sir.
Kailan daw po ta-turnover nito?
Ayaw.
Tuloy daw sa December?
Dahil nga nagka-cut out yung video natin dahil nagloloko yung ating memory card, napag-alaman ko na parehas lang din sila ng sagot ng una nating nakausap. Na sa darating pang Disyembre mabibigyan ang mga nakalaan na makakatanggap ng mga bahay na ito. Tila ba nasagot ang aking katanungan at meron pa tayong huling nakausap.
Sir, pwede magtanong, dito ba kayo nakatira banda? Dito?
Phase 1.
Ah, phase 1. So hanggang phase 3 talaga to?
Hmm.
Ba't hindi na raw, may idea ka, bakit hindi pa raw natitirhan talaga yan?
Dede?
Oo.
Dede pa man ay.
Iisa lang din ang sagot ni ate. Hindi pa rin daw naaayos. Kung iisipin bakit tumagal ng ganong katagal, malaki ang pananagutan ng mga kontraktor at ang mga namahala nito dati. Nasaan kaya ang mga pondong pinaghirapan ng taong bayan dito? At bakit nagkaganito? Tila ba'y hindi na matutuloy? Sa dulong bahagi, malalaman na natin talaga ang eksaktong dahilan kung bakit, kaya tutok lang hanggang dulo. Mapapansin niyo itong pinasok natin na ito, na iba ito sa mga nauna nating pinasok. Although pare-pareha sila ng style at ng laki sa loob, pero may mga kaharap din dito na mga nakatira na. At ang ilan, hindi na raw binabalikan matapos matirhan. Ito ang isang patunay na interview ng ating kausap ngayon na hindi na natin ipapakita ang kanyang pagkakakilanlan.
Eh, di ba panahon pa ng ano, way back ano pa, kay Yolanda pa yung mga yan? Bakit inabot ng ganung katagal daw?
Kay parang kuan na dahil hindi kontraktor.
Ah, sa kontraktor.
Hmm.
Ah, so dapat ang sisihin natin yung kontraktor na may kasalanan.
Hindi ko alam. <laughs>
Pero para sa akin din, bakit nga naman umabot ng ganung katagal? Naipit ba yung budget?
Parang oh, budget ganun.
Or, ah, talaga?
Parang itinakbo ata yung budget. Parang ganun lang yung narinig ko.
Parang gano'n, oo. Yung mga sabi-sabi.
Sabi-sabi.
So, kasi dito sa part na to guys, tignan nyo. Nagbablog po kasi <laughs> ako. O, yan oh, walang tao. Tapos yung ibang nakatira dyan, hindi kanila talaga yan. Tumira lang sila saglit, pero hindi talaga kanila yan.
Opo, yung iba.
Oh, buti pinayagan po sila, ano?
Pag
Ano po? Pag dumarating yung
may-ari yung
may-ari ng ibang ano, umaalis na.
Umaalis na sila.
Yung mga tumitira ngayon.
<laughs>
<laughs> Oo. So may mga kulay sila uniform. Thank you po, te. Okay. Tapos dito meron sila ditong parang malaking basketball court. Yan. Na gawa na. At ito nga yung school. Oo. So tinatawag na Greenville Residences Integrated School. Dito po sa Samar. Ah, Samar, sorry. Leyte, Tacloban. Oo, yan. Tacloban City.
Magtataka ka, manghihinayang, at magtatanong kung kailan talaga pwedeng tirhan at mapakinabangan na ang mga bahay na ito na inilaan sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Para sa akin, ito ay napapanahong pag-usapan at dapat talakayin at maimbestigahan ng ilang mga nakaupo dyan na patuloy ang panunungkulan na sana'y maibigay na ang mga sagot sa mga katanungan ng bawat Pilipinong nangangarap din na kagaya ko na magkaroon ng sariling bahay. Welcome ang inyong mga komento at malaya tayo magtatanong o itag ang ilang mga opisyal tungkol sa videong napanood mo. Sa aking pagsuma ay halos 80% na rin naman ang natirhan na dito. Ano sa iyong palagay, dapat bang sirain na lang ito kaysa sa hindi mapakinabangan? O paglaanan na lang ito ng mas importante pang mga tao o mga deserve na titira dito? Muli ay maraming maraming salamat sa pagsama sa ating video. Ako po ay nag-iiwan ng mabuting mensahe na trabaho nyo lang po, walang personalan.